Kamusta kayo mga kayoso? Muli na namang nagbabalik ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap. Maui Taylor naman tayo ngayon sa pelikula niyang ito noong taon pang 2002 na pinamagatang Gamitan.
Nagbati lang kami ni Nick kagabi.
Grabe ka talaga, Maui, iba yatang bati ang iyong sinasabi, yummy nun. Maraming kababaihan ang nagkakagusto o nahuhumaling sa senior hunk na ito na si Nick, na isa pang basketball star player sa campus na kanilang pinapasukang eskwelahan. At kabilang sa mga nahuhumaling ang bata at inosenteng freshman na si Cathy. Nakikita pa lang niyang gwapong mukha ni Nick kahit hindi niya ito kilala ay kinikilig na siya na parang ewan. Gayunpaman ay may isa sa mga kaklase ni Cathy nagkakagusto sa kanya at ito ang weirdo at tahimik na si Louie. Binigyan pa nga siya nito ng weirdong kwintas na tinanggap naman niya upang hindi lang niya ito mapahiya. Inosente man ang tingin kay Cathy sa eskwelahan pero sa mismong bahay nila hindi natin masasabi dahil sa mismong ate niya na si Dianne ay halos araw-araw siya nitong pinapakitaan ng kamunduhan na talaga naman. Hindi tuloy siya makapag-concentrate sa kanyang pinag-aaralan dahil sa mga nakakawindang boses na sa tenga niya'y umaalingawngaw. May isang araw pa nga pagka-uwi niya ay nadatnan niyang umaatikabong genggengan na talaga naman at sa pagkakataong ito ay hindi na niya napigilan pa ang sarili at dinukot ng baryang matagal na sa kanyang mamasa-masang alkansya na kuyari na. Nabuo ang isang kasunduan dito sa mga tropa ni Nick na may kasama pang pustahan at sa loob ng isang buwan dapat raw ay makakadali itong si Nick ng isang babaeng inosente, donselya kumbaga. Pinatos naman ito ni Nick hanggang sa makikita na nga nating namimili ng mga ito at sa hindi inaasahan ay si Cathy ang kanilang nakursunadahan. Pagdating ng uwian, nilapitan na agad ni Nick si Cathy na kasalukuyang nag-iisa dahil inaantay ang kaibigang makakasabay niya sa pag-uwi. Dito na nakipagkilala si Nick at nag-alok na siya ng maghahatid kay Cathy. Tinawagan naman ni Cathy ang kaibigan upang magpaalam kasabay ng mga simpleng kilig na hindi na niya napigilan. Pero hindi lang panghahatid ang nangyari dahil bago yon ay kumain muna sila sa labas. Kung ano-ano tuloy ang pumapasok sa imahinasyon ni Cathy habang kaharap si Nick at gayon din naman ang binata sa kanya na kuyari na.
Kinabukasan ay ayaw namang maniwala ng mga kaibigan ni Cathy tungkol nga sa mga naganap sa kanila ni Nick. Pero matatameme na lang ang dalawa ng mismong si Nick nang lumapit sa kinaroroonan nila at muli na naman nitong yayayain si Cathy na manonood naman sila ngayon ng sine. Ganoon na nga ang nangyari at alam naman nating lahat na hindi lang panonood ang mga nagaganap sa loob ng sinehan na talaga naman. Tuluyan na ngang bumigay ang ating bida dito kay Nick na wala siyang kamalay-malay na isa lang pala itong pustahan. Kalat na rin sa loob ng kampus ang tungkol sa kanilang dalawa kaya hindi na ito lingid pa sa kaalaman ni Louie. Lumapit naman sa kanila si Nick upang yayain ulit si Cathy hanggang sa makikita na nga natin ang dalawa sa loob ng kotse ni Nick. At kapag ganitong eksena na, alam mo na panigurado ang mga susunod na mangyayari na mapapasana all ka na lang talaga. Ganoon sana kaso biglang nag-away ng dalawa dahil hindi nagustuhan ni Cathy ang ibig ng mangyari ni Nick at iyon ay kung ano ang nasa pustahan na talaga naman. Takot pang maisukong bataan kumbaga. Kaya dahil sa nangyari, ilang araw nang hindi nagpaparamdam si Nick kay Cathy. Naninibago tuloy si Dianne sa mga kinikilos na ng kapatid at dahil expert naman siya, batid na niyang tungkol na ito sa pag-ibig. Ay pag-ibig nga naman. Samantalang ipinapaalala naman ng tropa ni Nick ang tungkol sa pustahan dahil 2 araw na lamang kasi ang natitira dito kay Nick. Mukhang hindi na yata ito mapagtatagumpayan pa ni Nick dahil nga sa nangyari ngayon sa kanila ni Cathy. Pero sa hindi inaasahan, biglang dumating itong si Cathy at nagmamakaawang magbati na raw sila. Nagkabati naman sila pero maya't maya lamang ay isa pang pagbabati ang mangyayari na matutuklasan nyo na lamang sa full movie. Iyamin nun. Hindi tuloy maipaliwanag na sayang nararamdaman ni Cathy matapos niyang isuko ang bataan. Wala pa rin siyang kaalam-alam na ito isang pustahan lamang. Kawawa naman. Takang-taka na naman tuloy itong si Dianne sa bigla na namang pag-iiba ng mood ng kapatid at dahil expert talaga siya, tukoy na naman niya kung ano na talaga ang nangyari. Habang itong si Nick naman ay iniisa-isa ng kinokolekta ang bayad ng kanyang mga tropa. Kinabukasan, dala pa rin ni Cathy ang saya ng mga nakaraang sagupaan. Ngunit nakaabang na pala sa kanya ang isang pangyayaring dudurog sa kanyang mundo. May iba na kasing kinakausap na babae si Nick at ang masakit pa roon ay binalewala at itinanggi pang hindi raw nito kilala ang ating bida na kuyari na.
Ko na!
Tuluyan na ngang binalewala ni Nick si Cathy. Hindi naman maintindihan ni Cathy kung bakit bigla namang naging desisyon ni Nick at sobra nang naguguluhan dahil nga sa babaw ng mga dahilan ng binata. Maging sa telepono ay ayaw siya nitong kausapin at binababaan na lamang siya nito. Dito na nga tuluyang nagwala ang ating bida, napasugod tuloy si Dianne at mabilis na inawat ang kapatid at saka pinahinaon. Dahil sa sakit na dulot na ginawa ni Nick, pinanghawakan niyon ng ating bida upang maisip na baguhin ang sarili at malaki ang naitulong dito ng kanyang ate Dianne. Gulat na gulat at hindi tuloy makapaniwala ang kanyang mga kaklase sa laki ng kanyang ipinagbago. Sa ginawa niyang ito, hindi tuloy maipagkakaila na mukhang may namumuo siyang pinaplano at iyan ang ating aabangan mamaya mga kayoso. Pinuri naman ni Louie ang taglay na kagandahan ngayon ng ating bida at mapapansin pa nito ang suot-suot niyang kwintas na bigay nito noon sa kanya kung natatandaan niyo pa. Pero sa tingin ko ay hindi na dahil imbes na sa kwintas nakatuon ng inyong mga mata ay mukhang hindi na yata. Manyakol nga naman talaga. Makikita din siya ni Nick at nabigla din ito sa nakitang itsura ng babaeng pinaglaruan niya. Hanggang ang planong nabuo ng ating bida ay mag-uumpisa na. Gagamitin niya si Louie dahil natitiyak niyang ito lamang ang makakatulong sa kanya upang makapaghiganti kay Nick. Gagamitin niya ang kahinaan ni Louie at iyon ay ang labis na paghanga ng kaklase sa kanya. Uunti-untihin niyang ipagkakaloob kay Louie ang talabang winasak ni Nick noon basta tulungan lamang siya nito sa kanyang plano. Napapayag naman niya si Louie kaya ang unang ginawa ni Cathy ay ang muling akitin si Nick. Kumagat naman ng mokong sa kanyang pahin hanggang sa makikita na nga natin ang pagsama na ni Nick sa ating bida papunta sa apartment ni Louie dahil doon nila gaganapin ang paghihiganti. Gamit muli ang talaba na talaga naman na siyang dahilan upang doon lang nakatuon ng atensyon ni Nick kaya hindi na tuloy nito nailagan pa ang pagsugod ni Louie sa kanya. Pero sa kasamaang palad, napuruan nila ito ng hindi sinasadya dahil sa pagdilim ng paningin ni Louie na naging rason upang hindi na nakontrol pa ang sarili. Hindi na tuloy mapakali at nanginginig na sa takot itong si Louie dahil sa nangyari. Parang wala lang naman ito kay Cathy at sa maniwala man kayo o hindi, mapakalma lamang ni Cathy ang nababalisang si Nick. Isang malutong na genggengan tuloy ang mga susunod na mangyayari dahil ibibigay na ng ating bida ang premyo ni Louie at iyon ay tungkol nga sa kanilang naging usapan. Yami nun. Matapos ang do re mi fa sol la tidong genggengan na talaga naman ay nagsimula ng magligpit ng kalat ang dalawa. Gamit ang sasakyan ni Nick ay dito nila ikinubli ang pinira-piraso nilang ebidensya pagkatapos ay nihulog pa ito sa isang malalim na bangin.
Sa paglipas ng mga araw, heto na ngayon si Louie na hindi na maintindihan kung ano na ang nangyayari ngayon sa kanya matapos ang nagawa o ginawa nila ni Cathy kay Nick. Tila binabagabag na siya ng kanyang konsensya at maging sa kanyang pagtulog ay ginugulo na siya ni Nick dahilan upang ilang araw na siyang hindi nakakatulog. Samantalang parang wala lang naman kay Cathy ang mga nangyari dahil nagagawa pa nitong gumimik. Dahil walang sikretong hindi nabubunyag, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan ni Nick at dito ay bumungad ang masangsang na amoy. Kaya isang masamang balita tuloy ang kumalat sa loob ng kampus dahil sa karumal-dumal na nangyari. Takot na takot naman na sa mga oras na ito si Cathy at lalo pa itong pinangambahan dahil halos isang linggo na kasing hindi pumapasok si Louie. Pinuntahan na tuloy ni Cathy si Louie at dito ay nadatnan nga niyang kaklase na tila nawawala na sa sarili. Dito naman ipinaliwanag ni Louie ang dahilan kung bakit na siya nagkakaganoon at hindi na raw nito kaya pa kaya handa na raw itong sumuko. Siyempre tumutol naman si Cathy sa gustong mangyari ni Louie dahil siguradong pati siya ay makukulong. Kaya dito na pinakiusapan ni Louie si Cathy na magsama na raw sila at magtatago na sa Cebu kung saan taga roon si Louie. Mahal na mahal raw niya si Cathy kaya ito naging sunod-sunuran at handa raw niya itong pakasalan. Ngunit tulad ng ginawa ni Nick noon kay Cathy, ganoon din palang gagawin nito kay Louie at harap-harapan pa nitong sinabi na hindi niya raw ito mahal at ginamit lang niya ito para makapaghiganti sa ginawa ni Nick. Dahil sa mga narinig, paningin ay muli na namang nagdilim at isa na namang kasalanan ang magagawa ni Louie na hindi na naman nakontrol ang sarili. Nang mahimasmasan, itinakbo pa rin naman ni Louie si Cathy sa ospital pero sa kasamang palad, ay hindi na ito umabot pa. Kaya sa pagtatapos ng pelikula, makikitang nakakulong na si Louie dahil napatunayan na siya rin ang responsable sa nangyari kay Nick. Naway nakapag-iwan sa inyo ito ng mabuting aral, mga kaibigan. Kaya kung nagustuhan ninyo ang video kong ito, ay huwag mo namang kakalimutang mag-like, mag-iwan ng comment at ang importante sa lahat ay ang pag-subscribe sa channel kong ito nang upang sa ganoon ay maging updated pa kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat mga kayoso, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.